Mga kamigo, luto may gabi oh. Gabi na mayroong alugbati. Lutuin ko ito ngayon para tanghalian namin. Hugasan muna para ganda. Yan o. Masarap po sa katawan. Ang sili. Para pampalasa. Sili. Lalagyan pa natin ng bawang. Tapos lagyan natin ng konting asin. Ito po yung gabi na dahon. Niluto ko. Ito po yung ulamin ko ngayon. Adobo. Bay oh. Gabi na may talbos ng kamote. Ang sarap.